Ang ating Tomo Darwin Award para sa araw na ito ay ibibigay natin sa babaeng ito sa Santander, Spain na imbes na takbuhan ng galit ni Mother Nature ay sinayawan pa ito. Makikita natin na galit na galit ang dagat pero hindi nagpasindak ang babae. Sana ay hindi ito maging bagong pauso. Huwag natin siyang gayahin, okay? Alam natin na ang internet ay magaling magpauso ng maraming kagaguhan, kaya siguraduhin natin na hindi na ito maulit. Dahil dito, ibibigay namin sa inyo dito sa Tomo News ang mga dahilan kung bakit hindi natin dapat sayawan ang mga delikadong sitwasyon. Sa malaking syudad, gusto nating isipin na may sarili tayong pag-iisip. Siguraduhin lang na gumagana ang ating utak pagdating sa mga crosswalk. Kahit sa probinsya ay gusto nating magsasayaw minsan, pero ang pagsayaw sa masamang panahon ay hinding-hindi nauuwi sa magandang resulta. Pasalamat ang babaeng ito at siya ay nabigyan ng pagkakataong mabuhay para makapagsayaw muli. Dahil di hamak na maaring mas malala ang kanyang sitwasyon.